Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion itong post ng Ang Balita Ngayon ah, tungkol kay Senator Lat- Lito Lapid. Nandyan ang picture niyo, nakapost. Tapos mayroong blank. Ah, kala ko nagsalita. <laughs> Kasi halos hindi nagsasalita itong si Senator Lapid. So tinignan ko, as in wala talaga. <laughs> Akala ko nagsalita siya sa nangyayaring kaguluhan sa bansa, lalo na sa korupsyon. Eh bakit? <laughs> Magbasa tayo sa mga comments. <laughs> Drexler, Committee on Silence, Chairman. <laughs> Ay nako. Less talk, less mistake. Mistake. Joyan Arcilla, kung may freedom of speech, may right to remain <laughs> silent din. <laughs> Jaime Tuala, Chairman of the Senate Committee on Silence. <laughs> Mario Labagala, no words, no mistake. Silent night. <laughs> Ay, nako. But anyway, uh, wala tayong magawa eh. Senador siya eh. <laughs> Okay, kanina may nabasa akong post tungkol sa Senado, pag-usapan natin. Uh, I think post ni Dare to Ask. Sandali, tignan ko ah. So ito, may post si Dare to Ask. Uh, just in, may sunog sa Senate building ngayon. Posted niya ito mga thirty minutes ago. So, uh, I don't know kung aling uh, parte ng Senate building uh, sa Pasay, ano, I think G S I S building ito. Uh, sana hindi masunog ang <laughs> mga records. So, speaking of our senators, ano, may napanood akong Facebook uh, reel. Ang mga senador nakadiskubre pa rin ng mga katiwalian or mga sa budget ng D P W H. Mga pare-parehas ang amount. Grabe na talaga ang kalokohan sa D P W H. Uh, hindi lang uh, sa Senado, ano, pati itong si Congressman Leandro Leviste. May mga post siya na may mga budget insertion pa rin ngayong twenty twenty-six. So, itong mga revelasyon ni Congressman Leviste, isang matinong kongresista, to me ha, nag-jive uh, o connecting the dots, yung mga sinasabi pa rin ni ex-Congressman Zaldy Co na kahit itong N E P ng twenty twenty-six ay meron pa rin mga budget insertion. Naniniwala ko. Kasi nung ang N E P, nung nandun pa sa Kamara, nagrereklamo na ang mga kongresista, si Congressman Puno, isang pro-B B M na kongresista, gusto nilang ibalik ang N E P sa executive. Kasi nga, ang daming kalokohan. So, opinion ko lang ito, ang mga sindikato, alam nila na hindi na sila makasingit sa BICAM dahil babantayan na sa BICAM. Ah, doon na sila nagsingit sa N E P. Kaya ang daming katiwalian sa N E P, lalo na sa budget ng D P W H. So, ano ba ang aasahan natin sa ganitong ano? Talagang systemic na ang korupsyon, nakaugat na. Sabi ni uh, Ombudsman Boying Remulla, matagal nang may korupsyon sa D P W H. I agree. Kailang itong Marcos Junior Administration, lumobo ang korupsyon. Dahil, I don't know, uh, hin- walang kaalam-alam ang Pangulo or, yun nga, mahina siya. Kaya itong sina Zaldy Co, sina Martin Romualdez at iba pa dyan, gawin na lang nila kung, oh, biruin mo, budget secretary mo, kasama sa ano. Tapos, ano lang, one hundred billion na budget insertion. Totoo, sabi ni Senator Lacson. May kickback. Totoo. May tumanggap. O, nag-resign. Yung mga hinalang tinang, uh, tumanggap. Pangandaman and Bersamin, nag-resign. After that, wala na. Kaya, anong ibig sabihin nito? To me, ang ibig sabihin na okay lang. Magnakaw kayo, then mag-resign. Wala nang investigasyon. O ano na ngayon ang I C I? Totohanan ba talaga ang I C I na papanagutin, iimbestigahan ang mga nagnanakaw ng pera ng taong bayan? I don't think so. Uh, agree ako sa sinasabi ni Attorney Vic Rodriguez na ang I C I is cosmetic. Para lang ipakita, ipalabas ng Pangulong Marcos Junior na meron siyang ginagawa. But actually, wala. Oh. Ilocos Norte. Nung nagsalita na si, uh, nung una, wala. Hindi iniimbestigahan ang Ilocos Norte, mga flood control projects.
Baliwala. Nung nagsalita si Zaldy Co at inakusahan niya si itong si Sandro Marcos ng katiwalian, oh, sumulat na kunuhay si Sandro Marcos sa I C I na pwede niyo akong imbestigahan, punta kayo. Ay, wag na. Wala. Kasi ang I C I created by the president, inappoint ng president. Kaya hindi mo masasabing independent yan dahil ang loyalty nila nasa Pangulo pa rin. Kaya hindi yan independent. <laughs> Huwag nyo na kaming lokohin yung I C I na yan. O, pati Blue Ribbon Committee. Naniniwala pa ba kayo? Wala na. O, tignan nyo, huminto na ang Blue Ribbon Committee. Sayang. So, kumusta na si Zaldy Co? Si Zaldy Co may kasalanan. Hindi siya santo. Dapat maparusahan. Dapat makulong. Kaya lang ako, nagpapasalamat ako na um, bago siya makulong, eh nagsalita muna siya. Ako naniniwala sa karamihang sinasabi niya, although may mga sinasabi niya na hindi, hindi pure katotohanan, but maraming uh, very credible yung sinasabi niyang iba. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ug karon mao na ni ang matagaan og yero si ate. Oh, so mao na ni ilang balay. Oh, so luoy gud kay sila oh. So oh, mao lang na ang ilang balay. So mao na among gitagaan og yero si ate. Og mo ni ang ilang kahimtang diri sulod. Oh, so ginapuy-an pa ni. So tan-awa ang abuhan guys oh. Mm. So makita nimo nga luoy gid kay sila ang ilang kahimtang. Walang ang ilang abuhan. Og karon unsa imong masulti te nga natagaan kag yero nga suot ang inyong abuhan, luoy kaayo mo.
Nagpasalamat gid ko sa Ginoo nga natagaan mig yero nga maatupan na gid ni among kuan ma abuhan.
Inyong abuhan. O so pila na ni katuig diay te?
Six years naman.
Ah, so six years na, so ginapuy-an pa gyud. So makita gyud nimo. O so na kay anak te?
Na ako'y anak tulo ka buok.
Uh, pila imong edad?
twenty-five.
So twenty-five. Asa day imong bana te?
Naa sa Cagayan man na
Ah, so nagtrabaho siya. So unsa na lang gid ka ang inyong pangunabuhian karon?
ga gauma man gyapon ni.
So panguma lang. Oh, so si ate mag-uuma lang sila. So tungod sa ilang kalisod dili sila paka-afford sa yero. So natagaan man si ate, so makahimo na gyud siya og abuhan.
Daghan gyud salamat sa Ginoo ug sa nagatan-aw ug sa nagatabang.
Oh, sige ate, salamat pod.
Salamat.